Ang kawayan ay mahalaga sa ating kalikasan, ekonomiya at kultura. Hello mga ka-DOST Barkada! Ako si Dr. Rico J. Cabangon, Director ng DOST-FPRDI, and now, let's talk about kawayan. Ang kawayan ay mahalaga sa ating kapaligiran o kalikasan, unang-una dahil sa extensive root system ng kawayan, ito ay may kakayahang ipunin ang lupa at pumigil sa soil erosion at nakakatulong sa disaster risk reduction sa panahon ng malakas na pag-ulan o bagyo. Katulad ng mga puno at ibang halaman, ang kawayan ay nagbibigay sa atin ng oxygen para tayo ay makahinga at mabuhay. Isa din ang kawayan sa mga halaman or non-timber forest products na malakas mag-absorb ng greenhouse gases katulad ng carbon dioxide that is contributory to climate change. Ito ay dahilan sa ang kawayan ay fast-growing plant at ang pag-absorb ng carbon dioxide ay nakakatulong sa kanyang paglaki. Ang bawat parte ng kawayan ay mayroong gamit, kaya ito ay tinatawag din na grass of hope o kaya naman ay green gold. Ang kawayan ay mayroon ding cultural significance sa ating mga Pilipino. Ito ay tradisyonal na ginagamit sa arkitektura, katulad ng ating iconic bahay kubo, sa ating pagkain, musical instruments, at gamit din sa ating tradisyonal na sayaw, katulad ng tinikling o singkil. Kasama na din ang alamat ni Malakas at Maganda na pinaniniwalaang nagmula sa nabiyak na kawayan. Ang mga proyektong ginagawa ng DOST-FPRDI ngayon ay patungkol sa mga inobasyon sa paggamit ng kawayan na maaring pamalit sa plastic. Halimbawa ay pinag-aaralan po natin ang makalikha ng teknolohiyang katulad ng transparent bamboo, reusable straws at bioplastic film. Ang pagtuklas ng basic properties ng kawayan katulad ng physical, mechanical, and anatomical properties, durability ay mahalaga upang mapag-alaman ang mga nararapat o wastong gamit ng kawayan. Kasama na ang heating values para sa biofuel production at advanced technologies para sa ating construction and furniture industries. Madami po ang plano ng DOST, hindi lamang po ang FPRDI para sa ating bamboo industry. Sa katunayan, ang ating minamahal na Secretary, Renato U. Solidum Jr. ay inatasan ang mga ahensya ng DOST para bumuo ng DOST-wide Bamboo Program para makatulong sa ating mga mamamayan na umaasa sa industriya ng kawayan.